Good afternoon, good afternoon, good afternoon, guys. Eto, andito na kami sa Novaliches proper, guys. Eto, binabagtas na namin yung Susano Road papuntang Deparo, guys, Caloocan. So guys, oh, kita nyo, medyo traffic na dito konti. Nung araw kasi dito, guys, napapasyal ako dito mga 1980s. From here sa location na to hanggang sa may Pasig, eh 30 minutes lang ang biyahe ko doon, guys. Pero ngayon, oh, siksikan na at sa crowded na. Grabe. So guys, mamaya pagdating namin sa may Deparo, between Camarin Susano Deparo Road yung guys, kakaliwa kami doon. At after doon, mga 10 minutes na lang, guys, makakarating na kami sa aming pupuntahan. So guys, abang-abang lang and thank you for watching. Bye-bye!